Ito.
Ano, may okey naman po.
Ha?
Okey, okey naman.
Tabingi pa lang di talaga.
Sabi niya ano po.
Hindi, ang ganito kasi yan. Di ba sabi ko nga sa inyo, unti-unti ka nang makakano niyan. Pero, tignan mo yung pakiramdam mo.
Unti-unti po.
Compare nung una.
Opo, hindi ko po talaga kayang maglakad nun, eh.
O ngayon, kita mo na, kita mo yung lakad niya.
Nakaangkas na nga po siya sa motor dati kasi hindi talaga.
Kasi tanggal na yung totaling pagkaipit. Ang ginagawa na lang natin dyan, sasanayin na lang natin na maluwag. Tapos,
Mm.
pagka, ano, syempre, yung naipit, nagkaroon ng sugat yun eh. Nagkaroon ng mga partial tear, yung mga annulus disc natin. Kaya, mananatiling parang sa umpisa, may mga kirot-kirot pa.
Oo nga po.
Pero, bearable na siya. Hindi na katulad noon na uupo ka lang eh.
Ang sakit po.
Oh, alam mo naman sa sarili mo yun eh. Ano yung pagbabago? 1 to 10. 10 yung pinakamataas na masakit pa. 1 yung pinakamababa. Ano yung changes yung nararamdaman mo? Ano na na?
Siguro po mga ano, mga 5 kalahati.
Kalahati na nawala. Isang session pa lang yan. Ay, paano kung tatlong <laughs> session pa yan? Di.
Kaya lang po kapag kunyari ito po yung nauuna kong i-aano sa ano.
Meron pang kirot-kirot yan kasi nga. Dahil nga may sugat. Pero yung basic na ano, wala na yan.
Oh.
Yun ang aalisin natin yun kasi masasanay na natin na ayos eh. Tsaka unti-unti na rin maghihilom yan kasi wala na yung compression. Okay? Usog ka rito. Upo ka. Pag ganun. Yan. Diyan ka lang.
Kaya ano exercise mamaya mo?
Hindi din. Tama yun. Tama lang. Diretso lang. Yan.
Ah, papaturo kami master ng pwede niyang gawing exercise.
Mamaya, pagkatapos, ganun lang.
Oo, ganun lang daw.
Ganun lang ang exercise niyan. Kung nanonood kayo sa akin, mas mabilis yung mga ano. Kasi minsan may mga instruction. May mga instruction ako sa mga ano. Pero kayo, bibigyan ko rin kayo ng instruction. Ganito lang, oh. Oh. Kasi minsan may nagde-demo pa ako yung lalong sobrang sakit. Yung talagang unang tama. Halos hindi makatayo. Yung pag tumatayo talagang kinikilya yung sarili. Di ba nangyayari rin sa iyo nung una? Minsan pinapasandol ko pa sa pader. Pero ikaw, bearable mo na kaya mo nang tumayo. 1, 2. Okay, pag hindi mawala nang nakatayo kayo ng ganyan, yumuko kayo kasi maraming teknik yan. Okay?
Tapos po minsan dito ko po sumasakit tsaka 'pag opo, masakit po.
Sa puson, o, normal lang yun. Kumbaga, meron pang ngawit sa ano eh.
Hmm.
Pangkaraniwan lang yun. Pero hindi naman siyang tuloy-tuloy. Hindi yan. Minsan, pag napagod ka lang din sa...
Opo.
Ganun lang yun. Hindi yan tuloy-tuloy. Kumbaga, siyempre, pag napagod yung may sira pa. Pag napagod yung may sira pa, magre-react yun. Pero pag napahinga ka na naman, oh, goods na naman.
Okey naman.
Ganun lang, hindi na consistent yan. Tagilid ka. Kailangan nyo lang, tagilid, higa kang patagilid. Ito kasi yung mga ganitong ano, kumbaga basic na sa akin to eh. Ang dami ko ng ano nito eh. Ang dami ko nang ina-handle. Kita nyo, nakita nyo naman, severe-severe na kayo, pero hanggat kaya kong i-explain sa inyo yung nangyari sa inyo, Ipapaliwanag ko kung ano yung magiging kalalabasan at magiging ano, kung hanggang saan lang din yung kakayanan ko. Diba yung explanation ko sa inyo nung una, nagtutugma naman pag napahinga ka na, pag uwi mo mga ilang araw.
Opo.
Yan, pabilis ka na ng pabilis.
Okey na. Napansin ko din po yung sa spinal cord ko parang tumabingi po yung dito banda. Hindi po siya naka-alignment dito.
Ayun nga, di ba nagkaroon nga, meron kang ano eh, yung lumbar mo, dito, yun ang umangat eh.
Hindi na po yun maayos mas.
Ano yun? Nandiyan na yan nung ano ka pa, bata ka pa. Pakala mo.
Hmm.
Kabilang side.
Ay.
Malalaman mo naman pagka wala na yan, wala nang masakit.
Hmm.
Sabi ko sa kayo eh.
Meron ta kasing taong may tinatawag na merong mild scoliosis, levoscoliosis, dextroscoliosis. Wala, huwag kayong mangamba hanggat hindi kayo nasasaktan. Ibig sabihin, buto nyo na yan. Merong bumukol, di sana kung hindi normal yun, pag pinindot mo. Siyempre, nakalihis yung buto nyo. Pag pinindot mo, nasaktan ka, ibig sabihin dislocate yun.
Pero hindi naman po siya masakit.
O yun nga, normal lang yun. <laughs> Yun yung sinasabi ko sa'yo.
Ano lang po siya, tabingi lang po na.
Oo nga eh, baka mamaya, siyempre hindi tayo magkakilala eh. Hindi ko kayo lubusan kilala, baka mamaya nung kabataan mo, talagang meron ng ganyan. Hindi lang nakapapa-x-ray. Meron nga tayong mga tinatawag na mild scoliosis eh. Levoscoliosis, dextroscoliosis. Okay, relax na. Tihaya ka. Tihaya.
Pero yung lakad niya, master, babalik pa naman yun sa dati.
Oo.
Yung magtutuwid na siya.
Unti-unti na mabilis na siya. Unti-unti na siyang bumibilis eh.
Mm.
Dapa ka. Mga isang linggo,
Hindi pa rin kasi siya makapasok eh. Kasi, opo, hindi pa niya kaya rin po eh.
wag na muna, tama na muna yun. Pahinga muna.
Kasi tabingi pa eh, maglakad.
Swerte nyo nga sa isang session, malaki na yung pinagbago. Kasi dito sa pag, naku, mahirap nang magsalita. Baka abutin kayo ng 36 session, baka wala pa nangyari. <laughs> Dami nang pumunta dito ng ano.
Pabalik-balik din po. Mas,
Yung mga, siyempre, nakukuha ko lang din naman yan sa yung kwento nila eh.
opo.
Siyempre, ina-assess ko, tinatanong ko kung saan galing, anong ginawa, anong mga ano, saan ka nag-therapy. Malalaman. Unti-unti yan magano. Tapos, kahit pa paano ganun, puro massage-massage mo lang muna yung balakang niya pag nangangawit sa paglalakad. Kasi yung mga muscle na yan, once na may mga partial tear yung mga nagre-react sa muscle, tinangangawit. Kaya minsan, Buong balakang niya paikot. Sa puson niya, pag ano. Ganun yung mo lang. Kahit ikaw na sarili mo, yung mga muscle-muscle na ano, ganun mo lang yung puson mo.
Hindi po. Oh, lagi naman po.
Lahat ng ano. Oh, sige. Diyan ka lang.
Lagi ka, di ba nag-ano ka naman? Nilalagyan po agad namin ng pau. Bumili lang kami ng
Malaking bagay yan. Hindi kayo magsisibir sa muscle spasm. Oh, eh, ano naman yan eh, safe naman eh.
Pagka may sumakit na onti, lalagyan niya na po kaagad.
External naman yan eh. Hindi katulad kasi ng tinitake.
Opo, opo.
Take ka ng take, sige. Pag sa Pampanga, tihaya ka. Pagka nagpipigil ako umihi, minsan nakakaramdam ako ng irritation dito.
Opo.
Para may ano, tihaya.
Ah.
Tihaya. Sakit? Okay. Sige, relax lang. Okay ka lang? Okay. Inhale. Exhale. Nabuhay yung ano eh. Kumbaga, nagalaw. Eh, pangkaraniwan naman yan. Pero, the same pa rin yan. The same pa rin yan. Kakalma rin yan. Kahit mamaya, mga ano, mga ilang oras lang kakalma yan. Kasi ngayon, siyempre nagalaw yung sugat. Kaya, sira yung dis na tabig. Normal lang yun. Pero yun nga, dapat yan masanay na ng ano. Kasi may mga kilos ka na na hindi ano eh. Minsan gaganon ka, aray na kagad, di ba? Hindi mo may ganon. Pero, yun nga, sa mga therapy, yun din naman ang kalalabasan nun. Habang tinetherapy ka, lumuluwag, mas magiging banayad yung mga kilos-kilos mo. Okay? Wait lang.
Dito rin po, master, masakit.
O, yung sciatic nerve yun eh.
Opo.
Yung sciatic nerve, hanggang paa yan. Roy, pahingin no. Sige, massage natin.
Tapos hanggang ilalim po ng talampakan. Minsan ginaganon ko nga po eh, kasi nare-relax siya eh.
Ayun no. Tama yun, imamassage mo lang yun. Kasi hindi naman talaga to ang main problem. Hindi talaga main problem to. Nandun sa lumbar. Pero ito, na ano lang to, nadadaanan ng sciatica o yung sciatic nerve. Kahit pa paano, lambingin nyo lang yan. Huwag nyo nang diinan. Lambing-lambingin nyo lang, ganyan lang.
Sa akin po dinidiinan ko.
Huwag na, ganyan lang oh. Ganyan lang.
Ah, kailangan po pala ganyan.
Baka may blood clogging pa kayo. Ganyan lang.
Mm.
Mag-take ka ng ano, meron ka pala sa bato. Yung mga buko-buko. Mahilig ka ba sa buko? Sabaw ng buko?
Bawal na sa kanya yung buko po eh, kasi mataas daw potassium yun eh.
Hindi, wala po akong bato pero may damage yung ano, oo.
Sige, dito nga, oo. Damage yung kidney. Maliit yung isang kidney niya po eh.
Since birth. Tapos yung mga kinakain ko dati, yan, siningil na po.
Oo. Kaya pala ma. Eh, inborn ka pala eh.
Bawal siya mag ano, buko. Ang dami yung mga saging, yung matataas sa potassium.
Kaya kailangan
Bawal siya ron.
Ano lang, limit lang. Pwede naman pero limit lang. Pero hindi laging daily, hindi pwede daily.
Doon ka dumali sa ano, yung ano ng mais, yung balahibo ng mais.
Ayun nga, dahon ko.
Hmm.
Kaso di,
Yung balahibo ng mais, yung parang ano niya,
Oh.
ay oo, buhok.
buhok niya. Yun, ilaga mo. Hindi potassium yun. Maganda yun sa pag-ihi yun.
Oh, fiber yun.
Ngayon, tignan mo ngayon. Namamanid? Hindi na.
Hindi na.
Okay na.
Pero medyo unti. Ito po, oh.
Medyo onte. Dito. Dito sa baba.
Hmm.
Hindi na sa balakang.
Hindi na.
Okay, good. Tandaan nyo, pag mamassage yan, ganyanin nyo lang, oh. Parang haplos lang ng pagmamahal. Ganyan-ganyan lang kasi.
Hmm.
Hindi yan diin. Lalo lang kayo masasaktan kung may pumipintig, pumipintig, baka mamaya ugat yun na hindi makagano eh. Diniinan nyo, di lalong maano.
Hmm.
Unti-unti na yan, unti-unti yan. Basta ayos na yung sa main. Tapos, siyempre, mag-stretching ka lang din kahit paano. Stretching tayo. O, relax mo lang. Sige, lambutan mo lang.
Lambutan mo daw.
Yan. O, kaya nang idiin eh. Ito lang yan, mga parang umurong na mga ano natin. Pangkaraniwan yan. Pero, eventually, habang gumagaling ka, maiinat mo na maiinat yan. Wala na yung naiipit oh. Okay, upo ka.
Yun nga po yung pinakaano ko, yung mahirap talaga po ah, 'Wag ko po muna anuhin.
Hindi pa yan. Kumbaga, hayaan mo lang muna. Sa susunod, huwag mo munang pilitin yan.
Huwag mo na pilitin.
Hindi naman talaga, hindi pa naman kailangan yan eh. Upo ka. Ang kailangan natin, makatayo na maayos, makahiga ng ano, makahiga na maayos, upo. Tapos yung mga susunod niyan, yung ganyan, oh, stretching. Kunyari, magaling na yung balakang mo, totally magaling na. Kahit pa 1, 2, 1, 2 lang, 1, 2. 1, 2. Tapos, haplusan mo na kung saan yung dito banda sa puwet mo, ganun-ganunin mo. Hanggang doon sa may pinaka-tiptoe mo, kung saan yung may inano. Pero, gaya nga nasabi ko sa inyo, huwag niyong diinan, ganyan yun lang, oh. Ganyan, ganyan, ganyan lang.
Mhm.
Parang ano lang, haplos baby lang. Yung medyo may diin lang, pero wag na.
Sa'kin po kasi
Wag na, baka pumutok pa yun.
Ah.
Lalo na, kita mo, hindi naman naalis kahit ginaganon mo. Ganun lang, giginawa ka na nun eh. Hindi nyo na kailangan mag-effort ng todo-todo. Okay, lakad ka? Lakad.
Hmm. Ano, okay na mo.
Pag ganun.
Oh.
Konti na lang, pero may sakit po medyo.
Eh, ganun pala, pangalawang balik pala natin eh.
Konti na lang.
Mhm.
Ano?
Pag ano,
Konting-konti na lang.
Opo.
Oo. Di, hayaan mo lang.
<laughs>
Pag meron pa.
Parang gusto ko na nga pong basta eh, gano'n, eh.
gusto niya
Parang
Hindi, unti-unti yung ano niyan.
na biglain. <laughs>
Unti-unti ano niyan. Unti-unti ang recovery.
ito po yung sinasabi ko, master, parang ito po medyo opo.
Oo, hindi. Tabingi yung ano mo eh. Nakita ko na to. Tinuro ko na siya ito nung nakaraan ah.
Hmm.
Ang tawag dito is levoscoliosis. Kaya ang bilis nga, ang bilis mag-trigger sa'yo ng lower back pain. Yan mga ganyan, tabingi talaga yung spine mo since ano. Kita mo, meron ka talagang ibang condition eh. Kasi nga, una, nakalihis yung ano mo. Pangalawa, maliit yung isang kidney mo. Kasi nga, siyempre may difference eh.
Tuon-tuon na yan. Hindi mo lang nakita yan kasi nung mga bata pa tayo, hindi tayo basta-basta pine-x-ray, hindi tayo basta-basta ano. Ganun yan eh. Siyempre, may sumumpong ngayon. Diyan lang lalabas lahat. Pag nagpa-x-ray ka, makikita na yan. May x-ray ba siya dyan? Wala.
Hindi, iniwan na namin, master eh.
Pero meron dyan yung CT scan niya.
Ay, yung isa. Oo nga pala ito. Ayan, yung x-ray niya.
Mhm.
Oh, tingnan mo. Tagilid. Ayan oh.
Hindi, simula po nung nag-ano po ako niyan, nagpahilot po. Doon ko na lang po talaga na-trigger yung sobrang sakit niya.
Hindi sa akin yun ha.
Hindi. <laughs>
Baka mamaya mamiss Hindi sa akin, inayos nga kita eh.
<laughs> Hindi po. Hindi po.
Baka mamaya. Eh kasi nga oh, tingnan mo. Eh, oh, alam mo naman tabingi oh. Oh.
Hindi na ba yan i-straight, master?
Hindi na. Mababawasan lang to. Kunyari, sabihin natin 5 degrees to. Nagiging kalahati lang yan, 2 degrees or 3 degrees. Ganun lang yun, pero napiperfect, hindi.
Kahit i-unlin-unlin, hindi.
Hindi naman nakaka-straight ang anlin eh. Ang anlin kasi, pampasigla ng buto.
<laughs>
<laughs> Alignment pa lang yung pinakamahalaga.
Sabi niya mag-unlin na lang daw siya.
Yung mga tumutunog dyan sa inyo, yun yun, umuusog yung mga buto-buto natin, yung mga facet joint natin. Okay, konti na lang. Oh. Rest-rest lang muna ha.
Paano po yung magmumotor po ako?
Thank you, master.